Good morning, good morning guys. So silipin natin ating mga pananim dito sa ating bakuran guys. So tingnan natin kung kumusta na sila dahil laging umuulan na. Silipin natin kung ano na nangyari sa kanila guys. Let's go! Ang ating papaya ay medyo may bunga na guys. So nung tag-init pa, tig isa-isa lang talaga ang bunga nila guys. So ngayon, uh, medyo dumami na yung bunga. Kung makita nyo yan, oh, may mga ano na, may mga maliliit na nga bunga at saka mayroon ng malalaki syempre. Ayan. So, bali dalawa ang aking papaya dito sa likod ng aking kusina guys. So, dito, ayan, may nag-iisang bunga na malaki. Mm. Ayan, malapit na yan mahinog guys. So, parang pabilog lang siya na papaya guys. Malapit na siya mahinog. Tapos, mayroon na naman siyang maliliit na mga bunga oh. So, ayan. Sana mabuhay yan lahat ang bunga guys. Ayan. So, nang tag-init, hindi sila maraming bunga guys. So, ngayon lang sila nagbigay ng maraming bunga. So, punta tayo doon. Ayan, nako, arang haba-haba na ng mga damo dito sa aming bakuran guys. Dito sa likod ng aking kusina. So, ito naman ang aking tubig. Yan ang tubig namin guys. Yung galing yan sa irrigation. Ang tubig na yan. Yung ating kalamansi guys ay maraming bunga. Ayan. Dami siyang mga bulaklak guys. Marami ng maliliit pang bunga. Ang ating kalamansi. At dito naman ay ang aking talong. Yan, may bunga yan guys. Oh. May bunga aking talong. Ayan, bago ko pa lang yan tinanim yung malunggay na yan. So, may mga dahon na rin. Mabilis ang kanilang pagtubo nung umulan. Ayan, tapos ang ito ang ating bell pepper. May mga bunga na rin. Mm, maliit pa guys ang bunga. Talong din ito guys. Ayan. Yan, kamatis. So, ito po ang okra guys. Na bago ko pa lang to itinanim guys. Yan ang okra. Okra yan. Okra, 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 okra.
Nagkatay ng atong ampalaya guys, oh. Nagkatay ng ating ampalaya guys. Nagkatay na siya guys. Bakit namatay? Parang namatay itong isa. Parang namatay yung isa ano guys, oh. Parang namatay siya. Ay naku, ba't siya namatay? Bunutin na lang natin. Namatay siya guys. Yung isang punuan ng ampalaya. Hindi ko alam kung bakit namatay. Ito. Ampalaya din yan. Ampalaya yan. Ating okra, oh. Nay. Okra natin. Manguha tag okra. Kay muguwang unya ang okra. Sarap to sa bagoong guys, bagoong na isda. Ayan, meron tayong na-harvest ngayon, apat lang. Tapos ito naman yung aking kamuti guys, oh. Ang bilis lang nilang tumubo guys. Ang dami ng talbos. Ayan, marami ng talbos. Marami ng talbos ang aking kamote na tinanim guys. Ayan, di ba? Nag-vlog ako noon, nagtanim ako ng kamote. So ito na siya, marami na siyang talbos. Mm. Marami ng talbos ang ating kamote na nasa ano lang ito guys, nasa ano lang, maliit lang na flat. Dahil hindi tayo magtanim doon sa labas, maraming mga hayop na pwedeng kainin ang ating mga gulay. Kaya dito na lang. Ayan. Ang ating, pwede na nating tanggalin to guys, siguro. Hindi naman siguro matukuha ng sa manok.
Para sa akin, mahalaga talaga na mayroon tayong mga pananim na gulay sa ating likod ng bahay. Para po, pag gusto natin kumain ng gulay na presko, so andyan lang, pipitas lang po tayo, di ba? So, mahalaga talaga sa akin na magtanim-tanim kahit konti, kahit sobrang busy ko. So, binibigyan ko rin talaga ng oras, panahon para magtanim. Kahit papano, meron tayong mapipitas at nakasave din tayo guys dahil hindi na natin kailangan bumili pa sa palengke o di ba? At presko pa yung kinakain natin. So yan lang din ang kagandahan kung meron tayong bakuran na malawak.
So, ayan lang po. Bye!